Binalot ng makapal na smog ang ilang lugar sa India. Marami na rin kasi ang nagkakasakit dahil sa mababang kalidad ng hangin doon. Ang Frontline News Abroad sa report ni Reiniel Pawid.
Halos hindi na makita ang iconic na Taj Mahal sa Uttar Pradesh sa India dahil sa kapal ng smog na bumabalot dito. Ang mga turista hindi inakalang ganito ang madadatnan sa sikat na landmark. Nabalot na rin ng makapal na smog ang sentro na New Delhi. Halos mag-zero visibility na ang mga kalsada pati ang ilang pasyalan. Isang linggo nang apektado ng makapal na smog ang maraming lugar sa India. Ngayong araw naitala sa 310 ang Air Quality Index sa New Delhi, na ang ibig sabihin ay hazardous o masama sa kalusugan. Pero bumaba na sa lagay na yan kumpara noong nakaraang linggo na pumalo sa higit 600 AQI. Dahil sa masamang kalidad ng hangin, marami na ang nagkakaroon ng respiratory illness. Kabilang dito ang respiratory tract infection, asthma at iritasyon sa mata. Kaya pinapayuhan ng publiko na hanggat maaari ay iwasan munang lumabas at magsuot ng face mask. Ayon sa mga eksperto, ang malamig na panahon, usok na ibinubuga ng libo-libong mga sasakyan at ang patuloy na pagsusunog sa mga bakuran ang dahilan kung bakit mas lalong lumalala ang kalidad ng hangin sa India. Kaya para mabawasan ang polusyon sa hangin, magpapatupad ng coding sa sasakyan ang pamahalaan sa susunod na linggo. Ipinasara na rin muna ang ilang paaralan. Apektado rin ng makapal na smog ang ilang lugar sa Pakistan. Umabot sa 348 ang AQI sa syudad ng Lahore ngayong araw. Ibig sabihin, hazardous o masama ito sa kalusugan. Mandatory na ang pagsusuot ng face mask roon. Hinuhuli na rin ang mga sasakyan na nagbubuga ng maitim na usok. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.